For today's video, ay samahan niyo ako mag-declutter nitong mga damitan ng aking mga anak. Sobrang tagal na din kasi na hindi ko nga ito naaasikaso. Kailangan ko na nga rin talagang ayusin at ako'y medyo naririndi na din. Tipong kay ayos-ayos naman ang pagkakatiklop mo, eh maya-maya lang ay gulo-gulo na naman. Anyways, pinagtatanggal ko na nga muna yung mga damit na nakalagay dyan at syempre pupunasan ko na nga din muna para maging malinis naman. Medyo sinapian nga lang ako nakasipagan ng mga oras na yan. Sobrang punong-puno na din talaga kasi ang mga damitan nga itong mga bata na ito kaya kailangan ko na talagang bawasan. At sa sobrang punong-puno na nga ng mga damit, eh halos nasisira na yung takip ng drawer na yan. Hay nako, paano baga naman ako makakatapos nga dito nga sa aking gagawin, eh may bata nga malikot. At sa totoo lang, eh, nakailang tanggal na ako ng mga damit dyan pero siya naman ay lagay ng lagay. Gustong gustong tumulong pero ewan ko na lang pag ito'y lumaki kung mauutusan pa. <laughs> Charis. Eto talagang pagtitiklop ng mga damit ang medyo nakakatamad nga sa lahat. Lalong-lalo na kapag ang mga titiklopin mo ay mga pambatang damit. Nasaid ko nga yung aking labahin nung nakaraang araw kaso naman ay tambak naman yung aking tupiin. Hindi ko pa nga rin nasisimulan tiklopin mga Marcis dahil ito nga mga drawer nila ay inaayos ko pa. Kailangan ko na nga munang hintayin ulit na sapian ako ng kasipagan para matapos ko na. At tingnan nyo naman ngayon ginagawa nga ng batang maligalig at talagang ako'y ginugulo. Anyways, pinag-aalis ko na nga dyan yung mga damit na hindi na nila gaanong sinusuot. Yung ibang damit ay halos hindi na nga mapapakinabangan at sobrang paig na. Dahil karamihan nga sa mga damit nila ay puros bigay. Mula pa nga sa atin nila hanggang dito nga sa maliit ay meron pa nga napapakinabangan. At meron pa nga mga damit ako natanggal dyan na pwedeng pwede pa magamit at ipapamigay ko na lang. Tinatabi ko talaga yung ibang mga damit nila at baka sakali nga ako na baka mamaya ay babae na naman yung maging anak ko. At eto na nga yung sinasabi ko na kapag punong-puno na nga yung kanilang damitan ay nasisira na nga yung takip na kanilang mga drawer. At dahil madiskarte nga tayong nanay kaya naman gagawan nga natin ng paraan yan para kahit papaano ay mapakinabangan pa naman. Halos lahat nga ng mga takip ng mga damitan nila ay nagkakatanggalan na pero naayos ko naman. At sa pag-aayos nga nito ay ang kakailanganin lang naman natin ay yung soldering iron at nylon tie. Sayang naman kasi mga Marcis ito nga mga damitan na ito kung itatapon ko na lang eh pwedeng pwede pa naman gawan ng paraan. Sa totoo lang eh akala ko nga wala na pag-asa na maayos nga yung mga ganitong sira. At binabala ko na nga rin sanang palitan kung meron lang pambili. Dahil wala nga akong budget na pambili nga ng bago kaya naman nire-repair ko na lang. So anyways, meron nga pala ako nitong full vlog kung paano ko nga siya ginawa noon. Bali ginamitan ko nga lang pala yan ng soldering iron para butasan nga yung takip na yan para pag nilusot nga yung nylon tie eh pwede na siyang ilak. Halos lahat nga ng mga takip ng kanilang mga damitan ay pinaglalagyan ko na nga ng ganyan para kahit papaano secure na at hindi na nga masisira. Anyways, matagal na rin kasi itong drawer na ito kaya naman siguro ay marupok na. Habang ako ay busy-busy dito ay pasilip-silip pala yung batang maligalig din sa camera. So anyways, same procedure lang nung aking ginawa. Binutasan ko nga lang din yung takip ng dalawa at ito nga sa gilid. Para kapag nilagay ko na nga yung nylon tie ay may lalak na siya. Buti na nga lang at marami nga pala akong nabiling nylon tie kaya naman pag meron nga akong i-repair dito hindi na ako mahihirapan pang bumili ulit. Fast forward at after ko nga maayos itong drawer na ito ay syempre lilinisan ko naman. Dito nga sa kanilang mga damitan ay nagkahalo-halo na nga yung mga panlakad at yung mga pambahay. Yung tipong kapag tinitiklop mo na ay pinaghihiwa-hiwalay mo na ay pagdating nga sa drawer ay magkakasama na naman. Ito pa nga lang sa pagde-declutter nga ng mga damit ay Diyos ko dahil talaga manuubos nga yung oras mo. Yung tipong kailangan mo talaga siyang laanan ng oras. Damitan nga lang muna nila yung inaayos ko at yung damitan ko ay saka na pag sinipag ulit ako. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po. Follow and share.